Yun guys. Update lang po dito sa ginagawa namin. Yan po, malapit na po siyang matapos. Ayan po. Ayan. Naglalagay na po kami ng C-purlin. Susunod po yung fascia board. Ayan. Saka po kami magyeyero. Yan po. Ito po, lalatagan po muna namin ng chicken wire. Tapos lalagyan po ng insulation foam. Tapos yung yero po. Ayan. Shoutout po dun sa matibay kong welder. Yan po. Nagwe-welding sa taas, sobrang init, nakasando. Idol. <laughs> Pare, kaway ka naman dyan, pare. <laughs> At saka nandun po yung isa kong kasama, yun, si Boy Pentor. Ayan po. Yan guys. So dito po, tatlo lang po kaming gumagawa. Isang welder, isang taga-pintura, tsaka isa pong taga-video. <laughs> Ayan po. Yan. So shout out po sa mga nagpapa-shoutout sa akin, kay Jojo Oliveros. Yan po. Yan. Ay kay ano po pala, shoutout din po sa'yo. Bok, Bok, apelyido nun. <laughs> Bok Montemayor. Yan po, dati ko pong mga katrabaho sa Goldilocks. Yan po guys. Guys, salamat po sa panonood ng video. Pa-like na rin po, pa-follow at saka share na rin po ng video. Salamat po.